Dito tayo guys sa Nuvali.
Vlogger kami lahat.
Hindi.
Welcome to my vlog.
We're here at Nuvali, guys. Mainit pa.
Hanap lang kami ni Nicole ng
Look guys! Ayan po yung mga fish! Wow! Hindi gaano makita. May tilapia.
No? <laughs> Ay, si Castel, takot na takot.
Init pa.
Manitis.
Romantic, ano na? Romantic baboy. Saan masarap kumain na? Sa kabila. Magla-lunch pa lang kami guys. Late ang lunch na. Eh, may kuntis. Oh. Ah, kuntis. Mainit pa kaya ano, hindi gaano makikita yung ano.
Ano na yung landmark?
Ano yun? Nag-ano? TikTok. Ha? B P I yun eh. <laughs> May mga kainan pa dyan. seven eleven. Eh, mainit.
Sa badminton. May nag, may nag, may nagbabadminton, oh.
Where? Ay, may dog sila. Tawid tayo.
Wala pang screen po protector to, me? Me?
Lap.
Bakit?
Ang dami namamasyal. Ha? Ang dami namamasyal din, guys. Dapat nagdala tayong banig eh. <laughs> Para may panlatag.
Kain muna tayo.
Gahanap nga tayo ng makakainan. Lakad ng lakad. Sarap. Mahangin. Aha. Parang hindi dito.
Dito yon.
Parang hindi, hindi yan dito. Oh. <laughs> Car, ano lang to eh. Parking lot lang to eh. Ha? Grabe ang lakas ng hangin guys dito sa Nuvali.
Mga nasa likod mo, Bet.
Ano yun?
Dami.
Eh?
Sabi.
Ang galing mo. <laughs>
Likod mo eh. Ah.
<laughs> Say hi!
So, po yan.
Masungit daw.
Kaya mainit dyan din.
Lahat ng
Di, na, di namin guys mahanap yung landmark. Need na search muna sa Google. Ayun, may anuhan, may, uh, yun. May guard.
Tara oo, tara oo.
Where?
Hmm. Yun, ang landmark, layo pala.
Malayo pa, di ba? Init. Mainit na mahangin. Saan ba papunta? Doon pa doon?
Ha?
Doon pa yun? Sa Okay din.
Eh, dito din.
Init! Ang init na mahangin. Kakasira ng beauty dito.
Beauty.
<laughs> Ang init. Mahabang lakaran. Lakad pa more. Malawak pala yung ano na to, no?
Mm.
Kala ko maliit lang.
Kaya nga eh.
Malawak pala yan.
Parang isang box lang siya ng ano.
Oo.
Kasi papakainin mo lang.
Sa mga, pero parang kukunti yung fish doon. Sa ano.
Pero alam mo.
First time namin guys makapasyal dito sa Nuvali.
Kala ko naman kuryente.
Nuvali. Seda, seda, seda. Ay, doon ata yun sa kabila. Ayun, oo nga, doon nga yun.
Yung.
Ah, landmark.
Ay, di pala to, mi. Malalim.
Malalim. Eh, pwede dun swimming.
Parang hindi naman. Swimming ako dyan.
<laughs> Then, malulunod ka dyan.
Di yan ako pa.
Ikaw marunong ka ba lumangoy?
Hindi.
Wow.
<laughs>
<laughs> Wow. Ito na kami guys.
Parang nun lang ako pag ano, abot ko yung ano.
Super mahangin talaga dito. So,
Hala, ang ganda pala yun sa dulo.
hanggang la, ano nga, ang lawak pala niyan.
Ang do.
Patawid kami ng landmark. Lawak, ang lawak nga pag ano dito, lakaran. Mamaya babalik din tayo.
May tilapia dun eh. Hindi lang malalaki yung isdaan ko.
Ganda ng damit nila. Naka-black.
Close ko muna. Baka mamaya masagasaan tayo. Ah! <laughs> Init.
Ang cute to.
Oh, stop ba? Okay. Go.
Bagal mo kasi.
Stop, go and listen. <laughs>
Ay, no landmark na nga.
Ha? Oh. Stop. Ay, stop pa. Ha? Baka mamaya masagasaan. <laughs> Naka-stop pala.
Hintayin natin. Hintayin natin. Ito. Nagtatakbuhan sila, oh. Ay, see you.
Sino? <laughs> Okay.
In a relationship. Saan na ba?
Ito ba yun?
Mm-mm.
Ay, ito nga landmark na siya. Ayan guys, may landmark dito.
Ano kamay?
Kunti lang daw.